Tama talaga yun kasi ang average age ng ating mga magsasaka at saka mangingisda masyado nang mataas. Dahil nga, eh, mahirap nga ang buhay ng magsasaka. Kaya siguro yung mga nakapag-aral na, yung mga anak natin nakapag-aral na, eh gusto nila nasa air condition silang opisina at medyo maginhawa. Dahil talaga eh, ang hirap ng buhay. Nakikita namin yan sa probinsya, ang hirap ng buhay ng magsasaka. Ngunit, ang tanging sa akin palagay, at kami ni Secretary Kiko ay pinag-usapan namin ng matagal ito, paano natin pababain yung average age ng ating mga magsasaka? Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya. Dahil yun, kailangan talaga natin para maging yung bawat ektarya natin, mas malaki ang yield, mas malaki ang ani, paano natin gagawin yun? Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan, silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya. At yan, palagay ko, ay magiging interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang na mas may magandang hanap buhay naman ang magsasaka. Kahit na may kahirapan talaga ng konti, ay siyempre kailangan masipag at lahat. Eh, masipag naman ang Pilipino eh, kahit naman yung mga bata, masipag naman talaga. Basta't may nakikita silang resulta. Kaya sa aking palagay, yun ang ating pwedeng gawin. At para sa mga mas nakakabata, ay sasabihin nila, interesting to, interesante ito. At palagay ko yung sakripisyo na kailangan para pagandahin ang ating ani, ay palagay ko naman yung mga Pinoy na magiging magsasaka ay sasabihin na worth it ito, kahit na may sakripisyo, worth it ito.